Ang maling katawan. Si Daniel ay isang embalsamador sa maliit na punerarya. Marami na siyang nakita, mga namatay sa sakit, aksidente o kaya'y marahas na paraan. Para sa kanya, pangkaraniwan na ang bangkay. Ngunit isang gabi, may dumating na katawan na napahinto sa kanyang mundo. Isang batang babae, tinatayang nasa 10 taong gulang. Maputla, payat, at may malaking hiwa sa kanyang leeg. Hindi niya alam kung bakit, pero may kakaibang kilabot na dumaloy sa kanyang katawan habang tinitingnan ito. Habang nililinis niya ang bangkay, napansin niyang tila sariwa pa ang sugat nito. Parang hindi pa lubos ang patay. Kinilabutan siya. Sinimulan niyang tahiin ang leeg nito, ngunit sa bawat tusok ng karayom, parang may bumubulong sa kanyang tenga. Daniel. Nalaglag ang karayom sa kanyang kamay. Napatingin siya sa paligid, ngunit walang ibang tao sa silid. Napailing siya at bumalik sa trabaho. Ngunit nang muli niyang hinawakan ang katawan, bumukas ang mga mata ng bata. Hindi siya nakakilos. Ang maputlang labi nito ay dahan-dahang gumalaw. Hindi ako dapat nandito. Napaatras si Daniel, nanginginig. Tumakbo siya palabas sa silid at tinatawag ang may-ari ng punerarya. Ngunit pagbalik nila, ang katawan ay wala na sa mesa. Ang sapin kung saan ito nakahiga ay basa ng dugo. Ngunit ang bangkay mismo ay nawala. Napatingin si Daniel sa kanyang paligid. Kinilabutan siya nang makita niya ang malamig na ilaw sa loob ng punerarya. Ito ay kumikislap-kislap. At sa salamin sa harap niya, nakita niya ang kanyang sarili, ngunit may isang sugat sa kanyang leeg. Eksaktong katulad ng sa batang babae. Bigla niyang naramdaman ang matinding kirot sa kanyang leeg.
Napahawak siya rito at sa kanyang mga daliri may dugong dumadaloy. Napasigaw siya. Tumingin siyang muli sa salamin. Ang batang babae na ang nakatingin sa kanya. Nakangiti. Siya na ngayon ang nasa loob ng bangkay. Ang huling laruan. Si Emily ay isang tahimik ngunit masayahing bata. 10 taong gulang, mahilig sa mga manika at madalas naglalaro mag-isa sa kanilang lumang bahay sa dulo ng isang madilim na eskineta. Ang kanyang ina ay isang abalang labandera at ang kanyang ama naman ay isang lasenggo na bihirang umuwi. Sa kabila nito, natagpuan ni Emily ang saya sa isang bagay, isang antigong manika na kanyang natagpuan sa lumang baol sa kanilang bodega. Ang manika ay kakaiba. May lumang damit na kulay abo at mga mata nitong malasalamin na tila laging nakamasid. Hindi niya ito iniiwanan. Tuwing gabi, kinakausap niya ito na parang tunay na tao. "Ikaw na lang ang kaibigan ko," bulong niya bago matulog. Ngunit nagsimula ang kababalaghan isang gabi nang magising siya sa kaluskos. Sa dilim ng kanyang silid, nakita niyang nakaupo ang manika sa kanyang kama. Kahit na naaalala niyang inilagay niya ito sa istante bago matulog. "Sinong gumalaw sa'yo?" bulong niya. Ngunit imbis na sumagot, isang malamig na hangin ang dumaan sa kanyang batok. Kinabahan siya, ngunit pinilit huwag pansinin. Habang lumilipas ang mga araw, nagsimula siyang makarinig ng bulong mula sa manika. Minsan sa kalagitnaan ng gabi, maririnig niyang tinawag siya nito. "Emily, halika, maglaro tayo."
Hanggang sa isang gabi, nagising siyang hindi na siya makagalaw. Para bang may nakaupo sa kanyang dibdib. Sa gilid ng kanyang mga mata, nakita niyang ang manika ang nakatayo sa kanyang tabi at ngumingiti ito. Biglang nagdilim ang kanyang paningin. Kinabukasan, natagpuan siyang wala ng buhay ng kanyang ina. Ang kanyang leeg ay may malalim na hiwa at sa kanyang kamay, mahigpit niyang hawak ang manika. Ngunit ang nakapagtataka, ang ekspresyon sa mukha niya ay hindi takot, kundi isang malamig na ngiti. Ang mananahi. Sa isang liblib na bayan, may isang matandang mananahi na kilala bilang si Mang Elias. Tahimik siyang naninirahan sa isang lumang bahay sa dulo ng kakahuyan, kung saan ang kanyang pagawaan ng manika ay nababalot ng alingasngas. Ngunit ang tunay na sikreto ni Mang Elias ay mas madilim pa sa pinakamadilim sa sulok ng kanyang tahanan. Hindi lang tela at sinulid ang gamit niya sa paggawa ng kanyang obra, kundi balat at buto ng kanyang mga biktima. Sa hatinggabi, siya lumalabas, naglalakad sa madidilim na eskineta. Hinahanap ang mga batang naliligaw o mga palaboy na walang naghahanap. Tahimik siyang sumusunod sa mga ito. Anino lang sa likod ng poste. Isang malamig na hininga sa hangin. At bago pa nila maramdaman ang presensya niya, isang mabilis na dampi ng panyo na may lason ang kanilang huling alaala. Sa ilalim ng sahig ng kanyang bahay, may isang lihim na silid. Puno ng maliliit na damit, nakasabit ng maayos. Ngunit kailanman ay hindi na muling maisusuot ng tunay na may-ari. Sa gitna ng silid ay isang lumang mesa. Nagkalat ang mga gamit, matatalas na gunting, kalawanging panghiya, at mga bote ng madidilim na likido na may gumagalaw na anino sa loob.
Ang proseso ay isang ritual. Maingat niyang hinihiwa ang balat, pinagdudulas ito sa ilalim ng kanyang mga daliri, iniwasang mapunit. Hugasan sa tubig na may asin, patuyuin, tahiin ng eksaktong sukat. Ang mga buto naman ay lilinisin, tinutuyo at binabalot ng tela. Ang gulugod ng isang bagong nilalang, ngunit ang pinakapayak na bahagi ng kanyang nilikha ay hindi ang katawan. Ito ang puso. Habang ang biktima ay nasa huling hibla ng buhay, nakadilat ngunit walang magagawa, pinagmamasdan ni Mang Elias ang unti-unting pagkawala ng liwanag sa mga mata nito. At saka niya idinidiin ang kutsilyo sa dibdib. Isang hiwa, isang huling pintig, isang huling paghinga. Ang puso ay marahang inilalagay sa loob ng manika. Tinatahi sa katawan gamit ang pulang sinulid na hinahaluan ng sariling buhok ni Mang Elias. Sa ibabaw ng tahi, isang ukit ng simbolo mula sa isang lumang aklat na hindi dapat nabubuksan. Isa pang manika ang nagdadagdag sa kanyang koleksyon. Isa pang bulong sa kanyang silid tuwing sasapit ang dilim. Ngunit isang gabi, habang nakaupo siya sa kanyang lumang upuan, narinig niya ang tunog ng tela na unti-unting nagpupunit. Kasunod nito, ang mahinahong yabag. Dahan-dahang humihinga si Mang Elias. Hindi magagawang lumingon. Sa gilid ng kanyang paningin, may aninong gumagalaw. Maliit, ngunit unti-unting lumalapit. Nang tuluyan niyang ibinaling ang tingin sa kanyang aparador, isang pwesto ang bakante. At mula sa likod niya, may malamig na boses na bumulong. "Tapos na ang mga oras mo, Mang Elias."